Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo sa Visayas, may isang kilalang albularyo na nagngangalang Ka Damian. Sinasabing siya lang ang tanging taong may kakayahang gumamot ng kagat ng aswang, putulin ang sumpa at labanan ang mga halimaw ng kadiliman. Ngunit hindi lang ang dasal at orasyon ang kanyang sandata. Mayroon siyang isang bagay na mas makapangyarihan, ang buntot pagi. Ito ang kanyang pinakamahalagang sandata laban sa mga aswang. Kapag hinampas nito ang balat ng isang aswang, nagiiwan ito ng sunog at sugat na hindi gumagaling. Alam ng mga halimaw na kailangang mawala ang buntot pagi ni Ka Damian bago nila siya matalo. At isang gabi, may isang aswang na naglakas loob na nakawin ito. Mataas na ang buwan nang maramdaman ni Ka Damian ang kakaibang presensya sa paligid ng kanyang kubo. Habang nakaupo siya sa kanyang lumang upuan, hawak ang kanyang panghilot na langis, may naamoy siyang matamis na mabaho, ang amoy ng dugo at nabubulok na laman. Tumingin siya sa paligid. Tahimik. Maya-maya, may narinig siyang tunog sa bubong. Hindi na siya nagdalawang isip. Dinampot niya ang kanyang buntot pagi at lumabas sa madilim na bakuran. "Alam kong nandyan ka," malamig niyang sabi. "Hindi ka makakaporma dito." Hanggang sa biglang lumundag mula sa bubong ang isang malaking itim na nilalang. Matulis ang mga kuko, may matambok na pulang mata at mahaba ang dila na parang ahas. Ito'y isang aswang. Nakangisi ito habang nakatitig kay Ka Damian. "Matagal na kitang pinagmamasdan, matanda. Oras mo na para mawala." Mabilis ang kilos ng aswang, pero mas mabilis si Ka Damian. Sinibat niya ito ng buntot pagi. Tumama ito sa kanyang braso at napasigaw ang halimaw sa sakit.
Nagliyab ang balat nito sa sugat, parang tinunaw ng apoy. Napaatras ang aswang, pero ngumisi ito. Kaya pala natatakot sa'yo ang iba. Pero hindi ako aalis dito nang hindi nakukuha yan. At bago pa man makagalaw si Ka Damian, may isa pang anino ang lumitaw sa kanyang likod. Dalawa sila, isang aswang sa harapan at isang aswang sa likod. Nang lumingon siya, huli na ang lahat. Sinunggaban siya ng pangalawang aswang at hinablot ang buntot pagi. At sa isang iglap, biglang nawala ang dalawa sa kadiliman ng kagubatan. Kinabukasan, nagising si Ka Damian na may sugat sa kanyang dibdib. Isang malalim na galos mula sa kuko ng aswang. Pero mas masakit ang pagkawala ng kanyang buntot pagi. Alam niyang hindi lang basta ninakaw iyon. Pinagplanuhan ng mga halimaw ang lahat. At ngayon, wala na siyang pinakamabisang sandata laban sa kanila. Nagtipon ang buong baryo sa kanyang kubo. Ka Damian, paano na tayo? Babalik sila para patayin ka. Ngumiti lang ang matanda. Kukunin ko ang akin at wawakasan ko ang sumpang ito. Sa tulong ng ilang matatapang na taga-baryo, sinundan nila ang mga yapak ng mga aswang sa kagubatan. Nakarating sila sa isang lumang kuweba sa ilalim ng isang matandang balete. Tahimik ang paligid hanggang sa marinig nila ang isang tunog na nagpapanginig sa kanila. Ang iyak ng isang sanggol. Dahang-dahang lumapit si Ka Damian at sa liwanag ng kanyang lampara, nakita niya ang isang pugad ng mga aswang. Sa loob, may limang nilalang. Lahat sila ay may pulang mata, matutulis na kuko, at mahahabang dila. At sa gitna ng kuweba, nakasabit ang kanyang buntot pagi.
Matanda ka na para sa labanang ito, Damian, ang sabi ng isa sa mga aswang. Tanggapin mo na lang ang iyong pagkatalo. Pero ngumiti si Ka Damian. Hindi ako pumunta rito para mamatay. At mula sa kanyang likuran, lumabas ang mga taga-baryo. Lahat sila ay may dalang sibat, gulok at bote ng suka. Hindi na nag-aksaya ng oras si Ka Damian. Sa isang mabilis na galaw, sinunggaban niya ang kanyang buntot pagi at hinampas ang pinakamalapit na aswang. Nagliyab ang katawan nito sa hapdi at nagsimula ang labanan. Mabilis at mabagsik ang mga aswang, pero handa ang mga tao. Bawat patak ng suka, bawat saksak ng sibat ay nagpapahina sa mga halimaw. Hanggang sa dalawa na lang ang natira. Ang dalawang aswang na nagnakaw ng kanyang buntot pagi. Hawak ang kanyang sandata, humakbang si Ka Damian papalapit. Oras niyo na, malamig niyang sabi. Pero bago pa niya maihampas ang buntot pagi, biglang lumundag ang isa sa mga aswang. Hindi para lumaban, kundi para kagat-kagatin ang kanyang sariling katawan. Sa harap ni Ka Damian, sinimulan ng aswang na lunukin ang sarili nito. Unti-unting nagbaluktot, parang binubulok ang sariling laman, hanggang sa ito ay naging isang itim na usok at nawala. Ang natitirang aswang ay humahalakhak. Hindi mo kami matatalo, Damian. Hindi mo alam kung anong sumpa ang ibinalik mo sa'yo. At tulad ng nauna, naglaho rin ito. Iniwan ang isang itim na bakas sa lupa. Tahimik na nagkatinginan ng mga tao. Hindi pa tapos ang laban, bulong ni Ka Damian. Babalik sila at mas malakas sila sa susunod. At mula sa malayo, sa ilalim ng liwanag ng buwan, may lumitaw na kakaibang anino sa tabi ng balete. Isang bagong nilalang na may pulang mata, mas matangkad at mas nakakatakot. At ito ay nakatingin mismo kay Ka Damian. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.